Araw mga kabukis, ako muli si Lito at welcome back sa aking channel, Mallari's Garden. Eh, lalagay po natin dito sa Kawa pot itong Golden Bambino. Alam niyo itong mga ganitong mga klase ng mga halaman na malago pagkaraan hindi siya masyadong matangkad. Napakagandang ilagay natin sa mga Kawa pot, mga bonsai pot. Kagaya dito, kahit itong Miss Eve, ganyan din. Kaya yung ano, ganda ng bulaklak. Kaya yung masasabi ko, hindi lahat ng mga bougainvillea natin pwede natin ilagay sa mga Kawa pot na ganito kasi ah, meron yung matatangkad. Ah, sobrang malaki. Kagaya ng Citra, yung unang Citra, ah, sobrang matangkad. Ah, bago mamulaklak, saka kukonti yung sanga niya, hindi natin mapasanga ng marami. Mas maganda yung mga mamili tayo yung maraming sanga na mga ganito. Saka natin ilagay sa mga Kawa pot na bonsai pot na ganito. Ay, ito kasi pagka pinutulan mo ng ganyan, titrim mo, kagaya dito, ah, napakarami niyang usbong pagkaraan, yung lahat ng usbong niya namumulaklak. Kagaya dito, ganito din siya, yung Golden Bambino. Ah, maganda pala ito, nakita ko na ano. Ayan. Marami na naman mga ano, mga bougainvillea na rooted, kasi rooted ito mga ito. Pero yung ano, yung palang Citra, yung malaki puno, maganda yun pagka ilagay mo ng graft, pagka ilagay mo sa Kawa pot, ay gagrapan mo siya ng mga ganitong klase, yung hindi masyadong matatangkad. Yun naman maganda pang graft, di ba? Yung marami masipag mamulaklak na hindi masyadong matatangkad. Yan ang mga magagandang pang-graft. Pagka na-graft na, maganda rin na ilagay dito sa mga Kawa pot, di ba? Pero pagka yung rooted, yung giant na ganun masyado, ah, mahirap na i-maintain. Sa akin lang dito ah. Kasi puputulan ko, ayan, di ba? Kasi pag pinutulan mo yon, magsasanga isa lang. Yung iba, maraming kasing ganun. Isa, dalawa lang, tataas na naman. Putulan mo, magsasanga uli siya doon. Hindi kagaya dito sa mga ganito na pag pinutulan mo, talagang magbibigay siya ng maraming sanga. At lahat ng sanga niya namumulaklak. Ito ilalagay na natin dito. Yan ang tips ko sa inyo kung maglalagay tayo sa mga bonsai pot. Pero pwede rin yun. Basta grapan nyo na lang. Mas maganda. Maganda ilagay sa mga yung mga citra na gano'n. Na sinabi ko yung hirap dito sa mga pot na malalaki. Pagka huwag nyo na masyadong puputulan. Napakaganda sa malalaking pot. Kaya mo silang tumaas ng tumaas. Ngayon, riripat na natin ito. Lagyan natin. Kasi ito, pang matagalan na sa akin ito. Ganito lang gagawin natin. Kukulang tayo ng ano, kasi ito yung Kawa pot ko. Paliwanag ko muna, ito yung Kawa pot. Ginagawa lang namin dito. Ah, purong semento ito. Ah, ginagawa lang. Talagyan muna natin ng ano, Ah, konting rice hull. Yan lang. Ganito rin ang ginawa ko dyan. Hindi ko naman na nilagyan ng kahit ano dito sa ilalim. Rice hull lang din. Konti lang. Basta marami akong mga ganito. Ganyan lang lalagyan natin. Pagkaraan nito, tutuktukin natin ng gano'n. Oh, ganda nito. Sandali lang ito. Puno ng bulaklak pag nalagay dito. Ganyan, hawakan natin dito. Ipitin lang natin ang kamay dito sa may puno niya. Ganyan lang, pagtanggal. Ipitin natin ang kamay para hindi siya makadu- makawala, di ba? Ah, gaganyan natin. Ah. Yun. O, ayan, nakuha natin buo yung ugat niya. Ayan ah. Ganda ng ugat. Ito, sakto na dito ito. Ayan ah, di ba? Sakto. Pupwesto lang natin ng maigi. Di ba? Sakto lang. Hindi na tayo magbabawas kasi maliit naman itong pot na to. Pwesto lang natin ng maigi. Tanggalin natin yung mga ibabaw, yung gilid lang yung ganyan. Para madaling lagyan ng, ng rice hull. O, di ba? Okay na ba? Hindi ko matanaw maigi. Rice hull lang din na ilalagay natin. Pwede rin naman kung wala kayong rice hull, yung garden soil, yung mabuhangin. Pwede rin. Maganda rin pang bonsai. Pero maganda rin ito, pabuhaghag ito. Lalo ngayong tagulan, napakaganda ito. Rice hull. Kasi mabubulok din naman ito, magiging parang lupa din. Kaya ano, kaya nakwento ko yun na ano, kasi yung may mga giant talaga na bougainvillea. Pagka nilalagay ko dito, nahihirapan ako. Pero yung Wahid Alicia, giant din yun. Niya pala, napakagandang ilagay sa ganito kasi madali siyang kontrolin. Pagka tinirim mo siya na ganyan, uh, steady na siya, mag-uusbong na siya. Hindi kagaya ng mag-uusbong siya ng marami. Kasi merong mga ano, merong mga bougainvillea tayo na dire-diretsong tumataas. Pinutol mo, isa lang din yung sanga, dire-diretso ulit tumataas. Uh, hindi siya masyadong maraming magsanga, kaya naikwento ko sa inyo. Kaya magandang pangkawa pat yung mga ganito. Sa mga rooted, ah, rooted naman ang sinasabi natin. Ah, di ba? Okay na. Lagyan natin dito sa ano. Tingnan natin kung parehas na. Yeah. <clears throat> Yeah. Di ba? Pagka naipwesto natin ng ganyan, eh. Ganda na, di ba? Kasi ito, masipag mamulaklak ito, mata makikita natin na yung mga usbong niya talaga, oh. Tagulan pa ngayon eh, ayan, oh. Ang dami. Ang daming magiging bulaklak. Kaya napakagandang pang bonsai pot ito. Kawa pot. Hindi naman sobrang maliit ito, malalim din. Hindi naman kagaya ng sobrang bonsai pot na mabababaw. Malaki din ito. Kawa ang tawag dito. Kawa pot. Kaya makakalaki din yung halaman. Marami rin siyang karga na lupa. O, di ba? Magkakapares na dito, oh. Ito kasi ano na ito, namulaklak na ng husto, oh. Kahit saan mo tingnan, bulaklak na, oh. Bulaklak na halos lahat. Pakagandang pangkawa pot itong ano, uh, Miss Eve. Eh, ito rin, maganda din ito. Bago pa lang kasi ito. Golden Bambino. Ah, okay na, yung mga naikwento ko sa inyo, ah, pag-aaralan nyo din yung mga yung sobrang giant, mahirap ilagay sa ganito. Yung rooted. Dapat yung mga ganitong klase. Dapat lang pagka nagripat tayo na ganon, sabi ko nga, lagi natin didiligan. Diligan lang natin ng gusto. Para hindi siya maglalanta. Kahit pa paano kasi pagka tinanggal mo sa pot, pag hindi mo diniligan, medyo maglalanta yung mga dulo niya, magkukulot. Kaya kung maggaganon kayo, magre-repot kayo, didiligan nyo. Diligan lang ng gusto. Kasi kung hindi nga, ito, kung babaluktot ito eh, gaganyan na. Pagka hindi kayo nagdidilig. Diligan na rin natin ito. Parang kulang sa dilig. Mga ilang buwan lang ito. Sa dami ng magsanga nito. Tignan mo, ang gandang magsanga. Ganyan na rin, kakapal. Kasi makita ko talaga madaming usbong siya, oh. Oh. Eh siyempre, pag namulaklak yan, punong-puno yan. Oh, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Na-share ko lang ito pero talagang ito, uh, ilalagay ko sa bonsai pot. Uh, naisip ko lang kanina na i-video ko sa inyo para matutunan nyo din kasi uh, para magandang pangpat talaga ito, pang bonsai pot. Itong bambino natin. Ay, yung mga datihan na nanonood ng mga video ko, maraming maraming salamat po sa inyo. At yung mga baguhan naman, pagka napanood nyo yung video ko ito at nagustuhan ninyo, uh, please like, share, and subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para yung mga susunod ko pang mga video tungkol sa mga bougainvillea ay mapanood ninyo. Bye-bye!